So ayan mga kasimanwa, hello, hello, hello ulit sa inyo. So welcome back sa ating channel. So medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog. So ngayon, gagawin natin na magva-vlog-vlog tayo ulit. Pero ngayong araw, for today's video, ay magkakaroon muna tayo ng reaction video sa isang ama kung saan nagbabantay lang daw ng tindahan pero bakit marami siyang naipamana sa kaniyang mga anak. So panoorin natin itong kwento.
Pero papaanong nagkaroon ng ganito karaming ari-arian ang kanyang ama, gayong nagbabantay lang daw ito sa tindahan? Dito sa Buena Vista, Quezon Province, binuo ni Reynold ang kanilang pamilya kasama ang misis niyang si Aleli at ang mga anak nilang sina Reka at Rayleigh.
Napakabuti pong asawa at talagang maginhawa po ang buhay ko sa kanya.
Nung bata pa po kami, ang papa ko po ay isang lineman.
Pero si Reynold na aksidente.
Nahulog po siya sa tulay, nabali yung spinal cord niya.
Hanggang tuluyan na siyang nabaldado.
Sobrang hirap po talaga. Nung una, in denial pa ako. Sobrang mahal na mahal ko po siya.
Simula po noon, nandito na lang po siya sa bahay, nakahiga.
Si Aleli napilitang magtrabaho sa ibang bayan bilang empleyado ng isang pribadong kumpanya at solo niyang itinaguyod ang kanilang pamilya.
Natuto na po kaming maghanap buhay, magtinda po kami sa school para pambaon po namin.
Nung una po halos hindi niya matanggap na gano'n na siya.
Lagi niya sinasabi sa akin na may nakikita daw po siyang isang tatay na kapag uuwi sa bahay nila na laging may dalang tinapay. Gusto ko ganito din, pero paano ko magagawa?
Hanggang taong 2012, si Reynold nagtayo ng tindahan.
Pinag-loan po siya ni Mama ng 20,000. Ang naging set up si Papa, taga-sukli dun sa tindahan, tapos may kinuha lang silang isang boy na siya po ang taga-bigay.
Binata pa po talaga yan, medyo mahigpit na po talaga sa pera yan. Lagi niyang iniisip ay pamilya niya, maipag-ipon ng pamilya niya.
Napalago po niya na napalago ang tindahan. Sobrang proud. Sa kabila nga nung kondisyon niya, na-provide niya lahat, na paginhawa niya yung buhay namin.
So ang galing
Pero Abril nitong nakaraang taon, meron siyang napansin.
Parang may dugo yung ihi. Ayaw niya pong magpadala sa ospital.
Hanggang sa
umihi na talaga siya ng dugo. Doon na naalarma sila mama. So dinala na siya sa ospital.
Yun yung anesthesia ay kaya ka nakatulog.
Hindi sinabi sa inyo ito kung ano yun.
Nalaman nilang si Reynold may cancer sa urinary bladder at nito ngang nakaraang buwan lang, tuluyan na itong namatay.
Sana inagapan namin. Sana humaba pa sana yung buhay niya.
Hanggang nakita ni Reka ang isang planner kung saan nakasulat ang parang last will and testament ng kanyang ama o ang kanilang mga mana.
Kay Rica, house and lot, farm sa Shain, 50 square meters sa Lucena, Rayleigh, house and lot, farm sa San Vicente, lote sa Bagong Silang, bank account, hayaan nyo na ang ina nyo roon.
Sana all madaming mana.
Bukod sa pera at ari-arian, si Reynold meron pa raw pamana sa kanila na talagang nagpaluwa sa kanilang mga mata.
Hati sa gold.
Paanong nagkaroon ng ginto ang isa lang nakatutok sa sari-sari store at baldado pa? Ang detalye ng mga pamanang iniwan ng kanilang ama na nagpaluha at nagpaluwa ng kanilang mga mata, ibubunyag na sa aming pagbabalik. Si Reka may nadiskubring notebook o kwaderno ng namayapa niyang ama kung saan nakasulat ang listahan ng parang mga mana para sa naiwan nitong pamilya.
Kay Rica, house and lot, farm sa Shain, 50 square meters sa Lucena, Rayleigh, house and lot, farm sa San Vicente, lote sa Bagong Silang, bank account, hayaan nyo na ang ina nyo roon.
At ang kahanga-hanga rito, lahat ng ito, mga naipundar at naipon ni Reynold mula sa higit isang dekada niyang pagtitinda kahit pa siya'y baldado.
Nakapag-ipon po siya, nagulat na nga lang po kami after 2 years, 3 years, nagpagawa po siya ng malaking bahay. Yun na nga po ito tinitira nung kapatid ko ngayon tsaka ni mama. Ipon po uli siya after po ng pandemic, nakapagpatayo po siya ng isa pang tindahan para naman daw po sa akin.
Galing.
Nakapag-invest po siya ng farm sa Barangay Shain. Bago po siya mamatay, nakapag-invest po siya ng isa pang farm na para naman daw po sa kapatid ko. Lagi po niya sinasabi na in case mawala ako, may bibigay ako sa inyong dalawang magkapatid.
At may isa pa raw itong ipinamana sa kanila, ang mga naipon nitong alahas na ginto.
Ipag-provide niya po kami ng mga alahas. Siya po ang nagbigay nito lahat po ng alahas na suot ko.
Nung nabubuhay pa raw kasi si Reynaldo, isa pala sa pinasok nitong negosyo, pagba-buy and sell ng ginto.
Natuto din po siyang mamili ng gold. Nung pong medyo mababa pa yung presyo ng ginto, nag-ipon po siya na nag-ipon. Ipinapagawa po niya ng alahas para ikino-convert niya yung pera sa ginto para tumataas daw po ang value.
Magkano kaya ang kabuuang halaga ng pamana ng kanilang ama?
Sa akin po siguro po aabot po siya ng 5 million.
Kung pagbabasehan natin yung batas, napaka-specific or kinakailangan meron kang mga sundin na alituntunin para makonsider na last will.
Wow, 5 million.
Pag sinabing holographic will, ito yung sulat kamay na ginawa ng isang tao kung saan dito niya nilalagay kung papaano niya gusto hati-hatiin. Pero kailangan para ito ay makonsider na last will, dapat ito ay iyong pinirmahan at nilagyan ng petsa. Maliban dun sa pagsulat, no, kailangan aprubahan din ng court para talagang masabi mong matibay at legally binding.
Pero si Reka, meron daw nabasa sa notebook na hindi matatawaran ng anumang halaga.
Hayaan daw namin na makapag-relax yung aming ina. Dahil daw sa haba ng panahon ng pag-aalaga ni Mama sa kanya, maging mabuti kami sa aming mga asawa dahil yan lang ang makakasama namin habang buhay. Huwag daw namin pababayaan yung negosyong iniwan niya, yung mga niyugan na naipundar niya. Papa, kung baka sakali naririnig mo ako sa heaven, tinaguyod mo kaming magkapatid. Salamat sa lahat-lahat ng sakripisyo ninyo. Napakahirap na wala ka na. Na hanggang ngayon talaga sobrang sakit. Hindi nga namin alam pa paano kami magsisimula na wala ka.
Sanay po ako na lagi siya nasa tabi ko, may kakwentuhan ako. Sobrang sakit po. Hanggang ngayon po.
Wagi na po ang buong pamilya.
So and guys, napanood na natin yung video. So ang galing, di ba? Isang ama na baldado pa, tapos nakapagpamana siya ng mga ganito sa kaniyang mga anak. So ang lesson dito na matutunan natin is una is, kung gusto mo talagang maiahon ka sa kahirapan, gagawa ka at gagawa ng paraan. Kung gusto, ay may paraan. So ang pangalawa dito ay yung mga plano, di ba? Pagpaplano niya, una, nagnegosyo siya. Tapos yung mga kinita niya, hindi niya ginastos or winalda sa kung saan-saan, kundi mas nilagay niya pa ito sa isang tools kung saan na mas kikita pa. Halimbawa itong ginto nga, sabi di ba, ginto. Kasi ang ginto is habang tumatagal is tumataas yung presyo niya. So magandang investment din yon. Yung pangalawa, yung lupa din na sinabi niya doon is nag-invest siya sa lupa. So napakaganda din nun kasi ang lupa nga habang tumatagal is tumataas din yung kaniyang price. So ang una ay ang business. So ang business talaga, ikaw yung magiging boss dito.
At ikaw yung gagawa, magsisikap ka at ikaw yung bahala kung gaano ba kalaki yung gusto mo kitain. So hindi naman lahat sa pagbi-business ay magiging successful, nasa tao din ito, nasa pagsisikap din ito. Pero kung matyaga ka talaga sa isang bagay, hindi malayo na mag-aasenso ka talaga sa buhay. Kaya nga nitong nakita natin, di ba napakasarap sa feeling na may mamamana ka, pero mas masarap yung feeling na may maipapamana ka sa mga anak mo, di ba? Yung maaalala ka nila hindi dahil sa kahirapan, kundi maaalala ka nila sa susunod dahil sa mga nagawa mo, material man ito na bagay o hindi, di ba? At saka yung payo, di ba? Yung payo ng kanyang tatay na pagpahingayin yung kanyang ina. So, karamihan sa atin sa mga Pilipino is kahit matanda na yung ating mga magulang ay nagtatrabaho pa dahil kulang nga, kulang yung pera or walang sapat para tustusan yung pang-araw-araw na pangangailangan. So, tayo ngayon, magsimula na tayong mag-invest para pag tumanda tayo, hindi tayo matutulad sa iba na hirap na hirap, at least mas maginhawa tayo at hindi tayo magiging ano sa anak, hindi tayo aasa sa ating mga anak pagdating ng panahon. At saka yung sa sinabi niya din na yung asawa is ito yung tutulong sa'yo sa pag-abot dun sa pangarap, so tama yon. So, di ba, dahil isa na nga kayo sa buhay, mag-asawa na kayo, so magtutulungan kayo, hindi yung nagbabangayan kayo, hindi yung iba yung gusto ng isa, iba yung gusto ng isa, so dapat mag-meet kayo doon sa gitna para mas lalo nyong maabot yung inyong mga goals sa buhay. So, yan lang guys para sa for today's video natin dito sa ating vlog. So, kung may mga gusto kayong panoorin nating vlog, lalo na about sa mga financial, i-comment nyo lang down below para gawa natin ng reaction video. So, hanggang sa muli guys. At bago pala tayo mag bye-bye muna ngayong araw guys, patulong naman, pakiclick ng subscribe button at pakishare na rin itong video natin sa iba para mas matulungan pa natin yung mga Pilipino na makapag-ipon at makapag-invest para mas gumanda ang buhay nila sa hinaharap. So yan ang ulit guys. Maraming salamat sa inyong mga panonood mga kasimanwa. Hanggang sa muli!